Ayun guys, nandito kami sa, hindi ko alam kung anong building to. <laughs> Yung parang pinaka-casino nila dito. Ayan, sige. Ikot kami. Ano yan? Ay, architecture, oh.
Mammoth tusk carving.
Ah, carving siya. Oh, tingnan mo, pag, pag tinignan nyo guys, talagang ano, makita nyo yung mga detalye. Yan yung kanilang uh, heritage, syempre. Ayan. The heritage. So this is what we call the a fine a fine mammoth tusk carving of the Great Wall. Ah, the Great Wall of China pala. The Great Wall of China. Ayan. That's it. Oh, i-zoom ko ng konti ha. Ayan. Ito mas okay yan. Ayan. Great Wall of China. Great Wall of China pala yun, eh. Oh, in-carvings nila. Ayan. Ang social naman guys, oh. <laughs> Ito mo, social na lugar. Mamaya ikot tayo dyan. Hmm. Lapit tayo. Ito pa, ito pa, ito pa. Titingnan natin. Ito, ito, ito. Grabe, oh. Ito. What is this? Let me see. Dragon Throne. Ayun pala yun. Ayan. Ang social naman, no? Oh, ayan. Parang ano eh, palasyo. Malapalasyo, oh. The chandelier. Oh. Mamaya punta natin yan. Dito muna ako. Oh, ano naman to? Tingnan natin ito. A fine mammoth tusk carving of the Monkey King. Ayan. Ang galing, oh. Yung mga monkey. Ay, monkey ba yan? Hindi. Hindi monkey na ano to. Oh.
这个的，看这个是有色的，这一次也是光滑。
Ayan. Ayan, ang mga bulaklak na nakalutaw. Ayan, mga bulaklak na nakalutaw. Hindi ko alam kung natural yun sa loob or what. Hmm. Pero grabe siya, oh. Ang ganda. Hindi ko alam kung ano klaseng bulaklak. Mukha siyang mga fresh. Fresh flowers. Dito naman tayo sa, ay, ito, grabe yung painting na to. Ay, ang ganda ng painting. Ganda. Ganda, guys. Ang ganda. Ito pa, oh. Ano naman to? Ay, oo. Grabe, oh. Dragon ano. Dragon boat. <laughs> Panay gold to. Ginto. Ayun, oh. Solid gold dito. Tindi na, oh. Ito yung mga detalye, guys, oh. Tingnan nyo naman yung mga detalye. Ayan. Ayan, ganda. Ito naman dito. Sino naman yan? The Root Carving of Jansen. Ayan. Ay, walang pangalan. Gusto kong balikan to. Gusto kong malaman ng pangalan nito. Walang pangalan. I want the name. I want the name. But sad to say, no name at all. Ito, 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 guys. Ito, tingin ko. Hmm. Uy, ginto rin, oh. Wala rin pangalan. Eh, ginto talaga ito. Lantay na ginto. Ito talaga naka, ano, totally, ano, solid glass yan. Uy, gold. Ito, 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 ano ito. Hmm. Mga bear, mga <laughs> uso. Ang pogi naman ito. Mga artistahin sila, oh.
Ano to? Gulay. Gulay. Parang made of jade siya. Mga mamahalin ba to din? Punta ako doon mamaya sa kabilang side. Oh, ayan si Buddha. Buddha bless you. <laughs> Si Buddha bless you. Oh. See? Oh, kita niya? Oh. <laughs> Ako lang yan, guys. Yan. Ito sa kabila. Ayan. Tatawid ako. Grabe, oh. Tignan mo naman yung mga wall nila. Oh, talaga naman. Oh. Ito naman. Ay, mga... Hmm. Ay, mga ano, mga branded. Louis Vuitton, et cetera. Ah? Akit tayo sa casino? Sige. Tingin tayo kung anong meron. Ito mukhang jade yata ito. Oh. Anong bato yan? Wala kasing label yung iba eh. Guys, ayan. Five star Forbes Travel Guide. Parang ano lang. Parang Okada Manila lang. Ayan. Lumalayo na malayo ako eh. Tingnan guys kung gaano ka-grandioso ito ditong lugar na to. Eh, pumasok lang ako, di ko alam kung anong building ito eh. Ayan ang establishment. Wala, mamaya na. Casino doon sa tapat to. Ayan guys, nakikita nyo ba yun? Makulay doon. Casino yun. Ayan. Mamaya, bibidyohan natin yan. Ito, bato. Ito. Jewelry. Yan ang mga jewelry. Bigatin mga jewelry. Hmm. Ah, nakita niyo mga guys, oh. Grabe. Jewelry. Ah. Ah. Ayan, ito pala yun. Little Casino. Ay, Little Casino. Little Las Vegas. Doon tayo mamaya, oh.
Tatawid tayo dito banda. Yan, Lisboa Eklabu <laughs> Casino. Lisboa. Ole, grabe oh. Lisboa Casino. Oh, grabe. Nakakalula oh. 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 Nakakal. Ala. Tindi ng itsura oh. Grand Lisboa. Oh, grabe. Grabe yan sa loob, guys. Talaga namang ano. Ang ganda sa loob. Ayan, pag ang yayaman dun sa loob kanina, pumasok kami. Grand Lisboa! <laughs> Grand Lisboa Casino. Grabe, oo. Yung malaki. Ay! Parang ano, Little Las Vegas. Las Vegas, Nevada.
Mama!
Wala na signal.